So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So andito ulit ako, Peejay Vergara ng Linyada ng Mamay, upang mag-share ulit sa inyo ng ilang mga tips. Alam ko maliliit lang itong mga tips kong sineshare, pero napakalaki po ng maitutulong nito pagdating sa inyong pagmamanok. Okay? So ang pag-uusapan natin ngayon is tungkol na naman syempre sa inyong katanungan sa comment section. Kasi kayo ang aking priority, kayo ang aking dapat unahin. Kung wala kayo, wala rin ako dito. Okay? So idol, uh, bukod sa cod liver oil, ano pa ang suplemento o bitamina na maaaring makapagpaganda o makapagpakintab sa balahibo ng ating mga alaga, mga manok? Okay? So napakagandang katanungan nito mga kamanok. Ano, alam naman natin na yung cod liver oil, yan po ay uh, may sangkap na kung saan makakatulong po upang mas mapaganda at smooth, makintab yung tubo ng balahibo ng ating mga alaga. Ito po kasi is oil, okay, na tumutulong nga sa kanilang katawan. Medyo mainit sa katawan to, pero maganda po ito sa uh, development o growth development ng kanilang feathers, yung cod liver oil. Pero ang tanong niya, bukod po dito, ano pa yung maaaring makatulong sa ating mga alaga? So try mo dog food mga kamanok. Bukod sa may amino acid, source ng protein para bumulto ang katawan, meron din po itong oil. Tingnan ninyo, pagmasdan, i-monitor ninyo, kapag binabad nyo po sa tubig yung dog food, makikita nyo po may parang may mga glitters, glitters o parang may mga langis. Okay, yung pong langis na yon, yun po ay makakatulong sa kanilang uh, feathers growth development. Okay, kaya po yung uh, ginagawa natin, ginagawa nung iba, yung pinagbabaran noong uh, Jack and then, the Jackie Oats, yung pinagbabaran ng dog food, dahil meron nga itong langis, inihahalo rin sa feedings, kasama na rin po sa halo yung sabaw ng pinagbabaran. Kasi nga po may healthy oil po ito na makakatulong upang mas mapakintab at mas maging maganda at maayos ang tubo ng kanilang balahibo. Okay? So kamanok, ano pa? Siyempre, yung uh, fermented Jackie Oats. Okay, meron din po yung sangkap upang mas mapaganda ang bukod sa katawan, pati balahibo nila. Dahil po yun ay may uh, iba't ibang uh, bitamina na sangkap, natural. Okay, uh, dahil sa fermentation, napakalaki po ng maitutulong niya sa overall health ng katawan ng ating mga alaga, and especially sa growth development ng kanilang mga balahibo. Okay? So napakaganda po ng mga yan. Idol, ano pa?
Liguan nyo araw-araw. Zero mites. Okay, yan ang aking uh, pinagpapaligo sa kanila. Nakakatulong yan. Meron po yung uh, sangkap din na makakapagpakintab sa kanilang balahibo. Para ding tao mga kamanok, sinashampoo rin natin yan. Makikita nyo mga kamanok, napakaganda, napakakintab. After nyong paliguan, pag nasinaga ng araw, kintaban ng balahibo ng mga yan mga kamanok. Napakaganda po. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kamanok, try nyo po yung ano, yung, uh, uh, yung uh, tawag dito, zero mite. Napakaganda po niyan sa ating mga alaga. Siyempre, pag nakikita nyo nadadry, pwede rin pong uh, haplosan nyo ng tubig. Okay, makakatulong din po yun upang uh, muli pong mag-bloom yung kanilang balahibo. Okay, kung wala naman kayong budget na pambili, pwede naman po yung ano eh, pwede naman po yung mga shampoo nating pantao, cream silk, pwede po yan. Head and shoulder, pwede po yan mga kamanok. And also, kapag ka sila is inyong uh, medyo babasahin ng konti para po maging shiny, gamit na lang kayo mga kamanok nung ano, nung mga shampoo na ilagay niyo po sa sprayer. Makakatulong po yan. Kung wala kayong time para magpaligo, spray niyo lang po ano, yung tubig, lagyan niyo ng shampoo. Okay na po yon. So, haplos-haplosin niyo ng ganyan ng konti mga kamanok. Kung kaya araw-araw, gawin niyo araw-araw. Kung hindi kaya, kahit two to three times per week, makakatulong na po yan mga kamanok. And also mga kamanok, kailangan nyo rin po silang ilagay sa tipi. I-cord nyo po sila. Ang balahibo po ng manok, nadadry up po yan kapag kauna-una, hindi naliliguan. Pangalawa, hindi po natin na i-cord. Pangatlo, hindi po sila nakakakain ng mga natural vitamins, natural uh, minerals, tulad ng mga damo, bato, maliliit na pebbles. Yun po ang kailangan nila sa kanilang overall health. Tingnan niyo mga kamanok, kapag po ang ating mga tandang ay uh, lagi lang nasa cages, tapos madalang pa natin silang mapaliguan, tingnan niyo yung balahibo nila kumukulot, parang gumaganon, parang nagiging super science. Ano, pansin niyo rin ba yung mga kamanok? Kaya yung iba, kapag ka nakikita nilang tumitikwas yung buhok, binabasa kaagad nila o pinapaliguan kaagad nila. So yun po ang uh, sistema ng iba at nakakatulong din po yun sa kanila upang mapanatili nila yung healthy na balahibo ng kanilang mga alaga. Okay? So, alam ko, napakasimple lang nitong mga bagay na to, pero sa mga baguhan natin, napakalaki po ng maitutulong itong ating mga tips na to pagdating sa pagmamanok. Okay? So, sana makatulong mga kamanok ang simpleng tips na to, simpleng vlog na to sa mga nagtatanong. And also, ano pa ba yung katanungan na ating uh, lilinawin doon?
Uh, isip lang ako ano, marami pa ako nakita dun eh. Live, uh, parang live kasi tayo dito, impromptu lang tayo nagsasalita. Ah, uh, kamanok, ang daming tanong eh, hindi wala akong maalala. Ah, uh, ha, ah, ito, ito. Kamanok, anong edad po ng manok natin makikita yung kanyang potensyal na maging healthy at magtagumpay? Okay, so ala, malalaman natin ano, kasi yung iba, nag-e-enroll sa eskwelahan ng uh, seven months, eight months, yung iba minsan five months pa lang. Pero para sa akin mga kamanok, makikita natin ang talagang uh, healthiness at uh, malaki yung uh, pagkakataon na magtagumpay ng ating mga alaga kapag ka sila ay nasa dalawang taong gulang na. Okay? So sa dalawang taon na yan mga kamanok, diyan natin makikita yung kanyang uh, ika nga eh, kalusugan talaga na gawin ng maayos, mabilis, yung mga activities, yung mga exercises na kanilang gagawin sa mismong araw. And also, nandoon na rin yung kanilang talino, pag-iisip sa mga bagay-bagay. Kaya para sa akin mga kamanok, napakaganda na nung dalawang taong gulang ng ating mga alaga para masabi natin na ito talaga yung tamang edad na para sa kanila. Yung iba masyadong nagmamadali kasi nga may hinahabol sila na, na imbitasyon. Okay? May hinahabol sila na dapat nilang uh, mapuntahan. Kaya yung iba, nag-e-enroll kaagad ng seven, eight months or nine months. Okay? So, mga kamanok, sana kahit paano, mga tulong ang aking mga tips na to na sineshare sa inyo, sa mga newbie, sa mga baguhan, at sa mga gusto pang matuto, sa mga open-minded. Sa mga gusto pang magtanong dyan, merong gustong linawin, isa lang palagi hinihiling ko sa inyo. Unang-una, mag-subscribe kayo, mag-like, at syempre, mag-iwan ng katanungan sa comment section. So, para next video, mga kamanok, mapag-usapan natin yan. Medyo lumalakas na yung ulan. Hopefully, uh, naiintindihan nyo pa rin yung sinasabi ko. Okay? So, hanggang dito na lang muna tayo mga kamanok. See you for our next vlog. Mahal na mahal ko po kayo at uh, gusto ko lang magpasalamat ulit sa mga walang sawa na tumatangkilik, walang sawa na nanonood ng mga video ko. Maraming maraming salamat. At kung ikaw ay isa doon sa mga yon, mag-comment ka naman next video. Shoutout kita. At uh, bigyan kita ng pansin, kamanok. Okay? So, maraming maraming salamat muli. Noon, halos limang taon na tayo sa pagbablog. At uh, may mga Subscribers pa rin ako na hanggang ngayon andito. Maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala at soon makikita-kita rin po tayo, hindi man uh, sa ngayon, pero darating ang panahon. Okay, so for more video and advice tungkol sa pagmamanok, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe, mag-like sa aking video ito, at syempre, mag-comment palagi. So paano mga kamanok, mahal na mahal ko po kayo. Paalam sa inyo.